Greetings mga kaibigan, welcome back sa Buhay na Salita T V. Ngayon ang pag-uusapan natin ay ang kahoy na sinukuan. Kung yan nga ba ang tunay na kahoy na sinukuan, yang nakikita natin sa mga online shop. So meron akong tinanong na isang tao na may alam sa lihim na karunungan, at the same time, nagbebenta siya ng mga langis na pangontra. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ko lumago ang YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, at paki-share na rin ito sa mga kakilala niyo. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Magandang umaga, Manong Tony. Maraming salamat po at pumayag kayo na magpa-interview dito sa aking channel. Ito po ay para na rin makatulong tayo sa mga kababayan nating Pilipino para hindi sila maloko o maisahan o pagkaperahan ng ibang tao. So, ito po yung katanungan ko. Ang kahoy na sinukuan ba na binebenta dyan sa Shopee o sa anumang online shop, legit ba yan o isa lamang yang ordinaryong kahoy?
Magandang umaga din sa iyo, Jay, and salamat sa pag-invite. Isang magandang opportunity din ito para mai-share ko rin ang aking nalalaman kasi hindi ko gusto yung niloloko yung ibang tao. So pag sinabi natin na kahoy na sinukuan, kung ang mga binibenta online ba ay legit ba yan? Yan ba ang tunay na kahoy na sinukuan o hindi? Sasagutin ko yan, pero bago ang lahat, gusto ko munang i-explain sa inyo kung ano ang kahoy na sinukuan. Kung follower ka ni Maestro, ang description ni Maestro ay halos magkapareho ng description ng aking mga ninuno. Ang kahoy po na sinukuan ay hindi basta-bastang nalalapitan. Ang kahoy na sinukuan ay walang definite na uri ng kahoy. Kahit anong kahoy ay pwedeng maging kahoy ng sinukuan basta pinahintulot ng amang may likha. Ang kahoy na sinukuan ay binabantayan o pinagmamayarian ng mga diwata. Ganito yan, ang kahoy na sinukuan, pag ikaw ay tinamaan ng anino ng kahoy, hinding-hindi ka na makakagalaw. Parang isinuko mo na ang iyong buhay.
Malalaman mo na sinukuan ang kahoy na yan dahil lahat ng mga halaman sa ilalim ng kahoy na tinatamaan ng anino, yumuyuko lahat o lumuluhod. Kahit mga hayop, mga kalabaw, mga ibon, kahit elemento, pag tinamaan ka ng anino ng kahoy na sinukuan, hindi ka na makagalaw. Susuko ka talaga, isusuko mo ang iyong buhay. Ang pagkuha ng kahoy na sinukuan, kailangan kang kumuha ng itak na may lubid tapos ibabato mo doon sa kahoy. Paghila mo ng kahoy, kung meron kang nakuhang balat o kahit anong parteng katawan, pwede mo yung gawing agimat. So, paano nila nasasabi na yang mga binibenta sa Shopee ay tunay na kahoy na sinukuan? Napaka-imposible niyan kasi yan ay ordinaryong baging, krus na baging. Napakadaling kunin yan. Kung ihambing natin ang description ng tunay na kahoy na sinukuan tapos ang pagkuha ng mga krus na baging na binibenta online, napakalayo. Napakadaling kunin yung mga baging na yan kahit, kahit saan yan tumutubo. Basta parteng gubat. Kahit nga magdala ka niyan sa syudad, yung seedlings niya, itanim mo. Pwede yan, pwede ka magtanim ng ganyan. Kaya imposible na maging isang kahoy na sinukuan yan. Pero may pakinabang pa rin yan. Kasi galing yan sa kalikasan. Pero kailangan mong usalan ng tamang orasyon. So ito na naman tayo sa orasyon. Yang mga sinasabi nila online, mali yan. Yang orasyon sa kahoy na sinukuan. May kulang dyan. So ganito yung orasyon nila. Sukuan li sumia talubli di pata lamtam sanitam kuriam sukuhum. Tapos ang inaakala nilang susi, mitam pederectum Maria Jesus hum. Mali. Mula sa sukuan li sumia hanggang sa mitam pederectum Maria Jesus hum, magkarugtong yan. Ang tunay na susi dyan ay tatlong salita. Nagsisimula sa letter A, letter O, at letter U. So yan yung tunay na orasyon. So kahit bumili ka sa online, usalan mo ng orasyon, hindi yan gagana kasi kulang ng tunay na susi.
At dyan mo rin malalaman kung ang mga nagpapanggap na maestro dyan sa YouTube ay tunay o hindi. Kasi pag yan na orasyon ang binahagi nila, yung kulang ay malalaman mo na na galing lang sa mga P D F files ang kanilang mga nalalaman. So, ang akala kasi ng iba, yung binili nilang aklat sa Quiapo o sa anumang mga sources ay yun yung tunay na aklat. Pero ang mga aklat na yun ay edited na. Mga P D F file yan na inimprenta. Pag naimprenta na, binubookbind. Pag nabookbind na, binibenta, sinasabi na yan yung tunay na aklat. Pero mali. Hindi yan tunay na aklat.
Yung binanggit mo na orasyon na sabi mo na pwedeng iusal sa cross na baging para magkaroon ito ng angking galing. Parang na-realize ko lang kasi, kasi orasyon na siya eh. Given na siya, may espiritong gabay siya. So, pwede mo bang gamitin yon kahit wala kang cross na baging, kahit isulat mo yun sa papel or usalin mo lang, pwede mo bang gamitin yon? Kasi sa tingin ko parang hindi na required yung cross na baging para mapagana yung orasyon. Kasi given na siya na orasyon eh, hindi siya intended for sinukuan. Kasi iba ang sinukuan, may bertud na yon. So, all in na yon, package na yun na may bertud, kahit walang orasyon, gagana yon. Pero yung mga orasyon na pampasuko ng kaaway ay intended lang siguro sa ano, uh, certain task or say, certain na uh, gamit tulad ng pagpasuko ng elemento.
May point ka sa sinabi mo. Kasi given na yun na orasyon. Pwede mong magamit yun kahit wala kang cross na baging. Pwede mong isulat sa papel, ilagay sa bote na may langis, tapos debosyonan mo. Ang malaking katanungan diyan kung paano mo mapapasunod ang espiritong gabay ng orasyon. Siyempre, merong poder. Kailangan mong debosyonan ang poder kung saan napapasailalim ang orasyon ng Sukuan Lisumia. Kasi, kasi ang poder na dadasalan mo, yun yung leader ng mga espiritu, yun yung deity, yun yung appointed spirit. Sinasabi ng iba na ang tawag dyan ay sekretong pangalan ng Diyos. Kailangan talaga na debosyonan mo yun para makuha mo yung loob ng deity na yun. At para mapasunod mo ang espiritong gabay ng orasyon na ibinanggit ko kanina.
So yun na po mga kaibigan, malinaw na malinaw po sa inyo na Iba po ang totoong kahoy na sinukuan. So iba rin po yung commercialized na tinatawag nilang sinukuang baging or cross na baging. Pero sabi naman ni Manong Tony ay meron pa rin niyang pakinabang. So kung uusalan mo yan ng orasyon na pampasuko ng kaaway. Ang problema, dapat alam mo kung sino ang deity na ano, pagpupudiran mo para mapagana mo at mapasunod mo ang espiritong gabay ng orasyon na yon. So yun lang po mga kaibigan. I hope nagustuhan niyo ang episode na ito. Please paki-subscribe po, paki-like ng video at paki-share na rin ito sa mga kakilala niyo. So until next topic.